Mapagpalang araw sa iyo mga ma'am sir. Ngayon po ay magkuha po tayo ng ugat ng alingatong. Ha? Dito sa lugar namin mga ma'am sir ay marami pong mga alingatong po rito. Ha? Dalawang klase. White, alang, white alingatong at red alingatong. Pero ang kukunin po natin ngayon ay uh, white alingatong. Parehas lang po mga ma'am sir ang uh, epekto po niyan. Ito mga ma'am sir, oh. Meron po tayong nakuha dito. Ito yung alingatong mga ma'am sir. Oops, yan. At dito natin nakuha sa ano, ito. Ito kasi ay ugat po ito mga ma'am sir, oh. Ugat ng alingatong. Kung yun napapansin dito sa aking pong ano, yun, sa may taas, ito po ay alingatong. Yan. Ito yung puno niya, napakalaki mga ma'am sir. Yan oh. Yung ugat niya, yan oh. Kaya meron tayo dalawang dala, yung itak, saka yung uh, ang tawag nito? Uh, palakol.
Palakol.
Yan oh. Dahil kukuha tayo mga ma'am sir. Yan. Yan. Ang ating gagawin itong mga ma'am sir ay uh, kukuha tayo ng ugat ng alingatong dahil meron pong uh, tayong bibigyan mga ma'am sir. Siya ay nasa malayong lugar, nasa Nueva Ecija, no? Nueva Ecija. Ngayon ay, ayan video mo. Ngayon mga ma'am sir ay uh, dito sa amin kasi sampung oras biyahe po ng bus papuntang Manila. Papuntang Manila. Ngayon ay atin pong ipapadala doon sa kanya. Ha? Dahil nangangailangan po siya mga ma'am sir ng ugat ng alingatong dahil kanyang mama ay meron daw bukol mga ma'am sir. Kaya di ko alam kung saan bukol, pero nakita po niya yung uh, yung benepisyo po ng alingatong. Kaya ito mga ma'am sir, dito sa akin, hindi po ako nagbibinta, libre lang mga ma'am sir dahil marami po sa amin ito ang uh, ugat ng alingatong. Kaya ito mga ma'am sir, kukuha na po tayo. Yan. At uh, epektibo ito mga ma'am sir. Marami pong karamdaman na pwede pong uh, magamot itong alingatong. Titingnan na po ninyo sa mga libro o sa YouTube o sa, sa Google mga ma'am sir ang benepisyo ng alingatong. Let's go! Kukunin na natin. Yan o. Ito mga ma'am sir oh. Yan. Ito yung ugat niya mga ma'am sir. Malaki. Malaki ugat po niya mga ma'am sir. Ano? Yan. Mm. Kanina mga ma'am sir, nakakuha ako ng ugat ng alingatong. Ito siya. Ito yan o. Yan. Ito yung ugat ng alingatong. Okay. Atin itong putulin din ito. Yan. Okay, kuha na natin. Yung maliit mga ma'am sir.
Yun, marami na. Okay. Okay, subukan, subukan po ninyo ang ugat ng alingatong, mga ma'am sir. Sa akin ay dito, libre lang mga ma'am sir. Hmm? Ang ugat ng alingatong. Sa iba naman ito talagang ano, binibinta talaga. Pero tayo naman ay uh, tumutulong naman tayo sa mga nangangailangan, di ba? Uh, charity naman nating uh, vlog. Kaya no problem sa atin. Tayo po ay tut, mag, sino pa ang magtutulungan, di ba? Ito mga ma'am sir, ugat ng alingatong.